Hello, good morning, good afternoon sa ating lahat, mga people. Itong pinakita ko sa inyo, sa mga baguhan dyan at sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel at sa mga napadaan lang sa wall ng aking YouTube, pa-subscribe, pa-click sa bell para updated at lagi sa ating video ipopost. Huwag kalimutan natin panuorin, huwag natin skip ang ating ads, mga people. Maraming salamat sa inyo para makatulong ako sa inyo pagdating ng oras at panahon. Itong pinakita ko sa inyo, ang sangkap nito ay iba't ibang klaseng mga herbal, no? Iba-ibang klaseng mga herbal ang nandito, mga peeps. Naglaga tayo. Ito ay makakatulong sa atin. Ngayon ay Friday, first Friday of the month ng March. Mag-Holy Week na, mga people. Kung kayo ba ay nakulam na barang, napalipad hangin, masama ang pakiramdam lagi tuwing Martes at tuwing Biyernes, ito lamang ang ilaga ninyo, mga people. Kahit ako, manggagamot na ritualista, maraming karga sa katawan, may tattoo, may mga sinusuot, may habak. Maaari pa rin akong kapitan ng mga palipad hangin, pero slight na lang yun. Kumbaga, daplis na lang, no? Sa mga people, ito po ang mga sangkap na gagawin natin para maibsan ang ating mga karamdaman. Kumuha po kayo ng tagbak. So, pinost ko na rin yan dito sa ating social media, sa ating YouTube, ang anong klase ang tagbak. So, at dahon ng atis. Kahit ilang piraso, pwede na. At dahon ng kamyas. Iba sa Bisaya, kamyas. Yung maasim. At kalamansi. Mga pitong kalamansi. No? Ayan lang muna ang sangkap natin na gagawin, mga people, para easy to find, di ba? Kamyas, dahon ng kamyas, kahit dalawang tangkay. Dahon ng atis, kahit ilang piraso. Dahon ng kalamansi, pitong piraso. At sinukuang kahoy. Yan, sinukuang kahoy po yan. Herbal yan talaga. Yan ang iyong magiging isabay sa paglaga. In case naman kung wala kang ganito, eh, dito nabibili yan sa akin, mga people, sa akin sa herbal. PM nyo lang ako. So kung in case na wala ka pang ganito, yun na lang muna ang ilaga mo, yung mga nakikita sa kapaligiran. Yan ay para inumin mo tuwing Martes, Biyernes o araw-arawin mo kung ano mang sakit may karamdaman ka, kung ano mang nararamdaman mo ngayon, physical, emotional, or gawa ng tao, o ano mang klaseng sakit, ay makakatulong itong herbal na ito. Itong herbal na ito ay pangkalahatan sa lahat ng sakit, gawa ng tao or talagang sakit mo na. Yan ay maiibsan natin ang ating karamdaman sa pamamagitan ng herbal na ito ay makakatulong sa inyo, mga people. So maraming salamat. Abangan muli ang panibago kong vlogs sa mga herbal at na makakatulong sa inyo. God bless po sa ating lahat.